Hello mga kabady, narito ako ngayon sa Buenavista para tingnan ang aking alagang baboy. Kasi siya ay malaki na at aking pabababhan o gagawing inahin. Tara mga kabady, tingnan natin si Twinkle, ang aking alagang baboy dito sa Quezon, Buenavista. Yan, dito siya. Dito lang siya natutulog sa putikan. Yan, dito. Lakad tayo dito para makita natin ang aking si Twinkle. Yan. Ah, mula rito, mula Manila papunta dito sa Buenavista, Quezon ay mga nasa six hours ang biyahe. Yan, ganyang kalayo. Dito ako nagpaalaga ng aking baboy na ang pangalan ay Twinkle dahil dito ay fresh at uh, maganda ang lugar. Yan. Wala. Yan. Ito pala yung alagang baboy ng aking kaibigan, yung puti. At ito naman ang aking si Twinkle. Uy, yan, si Twinkle. Yan siya, ha? Diba? Cute. Cute niya, oh, mukhang baboy. Yan. Paanakin ko yan. Palalamihin ko yan, si Twinkle. At siya, ayun, si ate. Yan, si Twinkle. Yan, si ate yung taga-alaga ko ng aking nag-iisang Twinkle. Mabait siya, hindi yan nangangagat. Yan, oh. Sabi ko, dapat maging marami yung anak mo pag nagbuntis ka at nanganak. Yan. Siya. Ano pa lang siya, uh, five months.